Sa panahon ngayon, usong-uso na ang pagkakaroon ng kalookalike. Yung tipong basta trending ka, magsusulputan din ang iyong mga kahalintulad o kapareha. Mapaartista ka man, vlogger, basta sikat ka, meron at meron talagang sa'yo'y gagaya. Kaya naman sa usapan ng pagmumotor, hindi talaga nakaligtas ang Honda A D V na motorsiklo sa ganito. Sa video ito, iisa-isahin natin ang mga motorsiklong nagpapanginig ngayon sa tuhod ni Honda sa gigil. Dahil ang motor nila na Honda A D V hindi lang basta ginaya, eh mukhang yung iba hinigitan pa. Mapaspecs man or mga bagong features, mapapamura ka talaga dahil marami mga features na meron sila pero wala sa kasalukuyan na A D V ng Honda. Kahit sino naman takot sa ganito, kahit sa classroom nga, di ba? Sino ba namang hindi manggigigil sa kaklase mong pinakopya mo na nga pagkatapos ng exam mas malaki pa sa'yo ang score na nakuha? Hindi ba nakakagigil? Kaya heto na ang top three motorcycles na A D V lookalike na nga ang pormahan pagdating sa features at specs, humigit pa. Naunguna sa listahan natin ay ang Orcal Arios na motorsiklo. Pormahan pala ang A D V na A D V talaga. Siyempre, gaya nga, di ba? Di umano, mas economical choice ito kaysa sa A D V dahil bukod sa magkamukha na sila, mas mababa pa ang displacement ng makina nitong motor. one two five c c lang kasi ito na di umano kaya umabot ng sixty kilometers kada litro ang pangungonsumo sa gas. At may fuel tank capacity na nine point three liters, kaya kayo na bahalang mag-compute kung gaano kalayong maaabot mo sa isang full tank nito. Single cylinder at meron ng apat na balbula ang makina at Euro five certified kaya pasado ka lagi sa emission testing dito. At take note, one two five c c ito pero di umano fourteen horsepower at twelve point five newton meter ng torque ang kaya nitong sungkitin. Amazing! Pang one fifty c c na ang power output na ito eh. Equipped din ito ng makabagong T F T instrument cluster, keyless system at all L E D na mga ilaw. At heto ang matindi, meron na itong dual channel anti-lock braking system or A B S. At the rest ng mga features ng motor na ito ay katulad lang din naman ng A D V gaya ng adjustable windscreen, malawak na U-box at mga suspensions na hayop din mag-respond sa lubak. Okay, ngayon ang pumapangalawa sa listahan naman natin ay ang wottan Storm V one two five na motorsiklo. Sabi ng manufacturer ng motorsiklong ito, hindi ang lower C C na A D V ang ginawa nila ng base sa paggawa ng physical features nito. Kung hindi yung lolo ng A D V, yung X A D V seven fifty. Pero take note, one two five c c ang makina nito. So bale, ito yung tipong A D V na economical choice na nga. Eh yung physical attributes para kang naka X A D V ng Honda. Pinaamo na bersyon ng X A D V kumbaga, kagaya na lamang ng pagkakaroon nito ng flat T F T display screen, L E D na mga headlights na by the way, ang unique din ng disenyo. At sixty kilometers din ang naaabot ang bawat litro ng gas at merong fuel tank capacity na twelve point five liters. Oh, compute compute ulit. At heto ang highlight. Meron na din itong dual channel anti-lock braking system, kasya ang full face na helmet sa U-box ito. Katulad ng Honda A D V, meron na din itong mga long travel suspension system kaya sobrang komportable na ito mag-respond sa lubak na pinarisan pa ng premium na mga upuang sobrang lambot kaya relax na relax ka dito. At dinagdagan pa ng pagkakaroon nito ng naked feeling at upright na position. Kaya mas lalong naging hayop kung ergonomics ang usapan mga bro.
At ngayon dumako naman tayo sa pangatlo at panghuling motor na gumagaya sa A D V. At take note, ito na di umano ang magpapataob talaga ng tuluyan sa mga specs na meron ng kasalukuyang A D V. Pero bago tayo dumako dyan, of course, share ko muna sa inyo itong online game na pwede mo pagkakitaan. Ito ang Kabibe Game. Download mo lang ito gamit ang link na nasa comment section nitong video. Pagka-download, open ang app at click register. Pilapan mo lang ang iilan ng mga impormasyon at bam! You're in! Mag-top up ka lang ng coins gamit ang iyong GCash at pwede ka na agad maglaro. Marami kang pagpipilian dito. Example, itong Mines. Susubukan natin ito. Starting na pera natin is five pesos dahil ito yung legit na coins na ibibigay sa'yo pagka-sign up mo.
Want you. I give me honey, fashion your money, dripping in gold and taste so yummy, just like me. Don't want you.
At ganon-ganon lang, napalago natin ang ating five pesos hanggang nine pesos. Ganon lang kadali. At sa point na ito, pwede mo na agad withdrawin ang panalo mo. Once again, yung link para i-download ito ay nasa comment section. Ang pangatlong motor sa ating listahan ay ang wmoto X D V two fifty i. Base sa mga nababasa, naririnig at napapanood natin online, kalimitang reklamo talaga ng mga nakapag-Honda A D V ay ang arangkada nito na medyo delayed. Karamihan naghahangad na kung pwede nga lang sana gawin ni Honda na merong higher C C version nito bukod sa X A D V seven fifty na hindi naman nga afford ng marami. Kahit somewhere around two fifty C C lang para naman di bitin sa mga overtake overtake. At heto na nga, sa halip na si Honda, si W Moto ang tumupad ng mga kahilingan na yan. Pormahan pa nga lang parang mapapabili ka na dahil A D V na A D V talaga. two fifty C C ang engine displacement nito. At heto, twenty-four horsepower at twenty-two point five newton meter ang power output na kayang sungkitin ng motorsiklong ito. O diba hindi ka na talaga mabibitin sa mga overtake-overtake dito? But wait, there's more. Anti-lock braking system na dual channel, meron na din ito. Suspension system, branded na din at hindi lang putyo-putyo. Dahil naka-K Y B brand lang naman lahat, long travel telescopic fork sa harap at may spring preload pa ang likuran na shock. Kaya naiaayon mo sa iyong bigat o sa bigat ng iyong angkas ang response nito sa mga lubak-lubak. Premium ang paggagawa ng mga upuan at fully colored T F T display ang instrument cluster na talaga nga namang ipagmamalaki mo. Sa kabuuan ng tatlong motorsiklong nabanggit natin sa video ay ilan lamang sa mga pilit binabangga sa Honda A D V. Marami pa silang nagkalat dyan, actually yung iba mga low class na brand. At kung tutuusin, talagang nanganganib ang Honda A D V sa mga ito dahil ang mga presyuhan din nito ay hindi nalalayo sa kasalukuyang presyuhan din ng Honda A D V. Maswerte na nga lang si Honda dahil wala pa sa Pinas sa mga motorsiklong ito. At mukhang slim din ang chance ngayon na lalapag ang mga ito dahil wala pang dealership na pwedeng pagdalhan o ang hahawak ng mga ito dito. Pero malay natin, sa dami ba naman ng mga nagsusulputan na bagong dealers at brands ngayon, eh mukhang hindi talaga malabong dalhin ang mga ito. Pero ibahin nyo itong susunod na motor review natin itong nasa screen. Ang version four ng isang Yamaha one fifty C C na siniksik na nga sa features, eh mukhang ilalapag din sa Pinas. Click mo lang ito para panoorin at maraming salamat.